Pumangit na itong rubber plant tineke natin, oh. Kailangan ng ma-rescue, oh. Ayan, nalaglag na yung dahon niya, oh. Nagba-brown siya, oh. Kulang na ang ano niya. Talagang kulang na yung nutrients niya. Wala, na-overwater pa siya, oh. Picture niya, oh. Pagka nagdilig ka na, ano na, yung lagos-lagos, tagos-tagusan na yung tubig. Kumbaga wala na, kulang na yung nutrients ng ano niya, lupa niya, hindi na naho-hold nung ugat. Dahil nga sa soil yung pinaka-major source ng nutrients na kailangan ng ating mga halaman para syempre sila ay lumaki, lumusog. Para din pong sa tao yan o sa bata, kapag kulang ng sustansya yung kinakain nila, mabagal lumaki. At kung kulang nga sa sustansya o sa nutrients, syempre magkakaroon sila ng sakit, magiging sakitin sila. Ayan, example na po natin dito sa malusog na lupa at sa hindi malusog na lupa. Kumbaga, mabagal lumaki yung halaman. So, ayan, mag-prepare muna tayo ng potting mix. Nagtagtad ako ng ano, konting, ayan yung coco cubes, panghalo sa lupa. Ang benefits po ng coco cubes sa ating halaman ay nagre-retain ng moisture. Nagre-release din siya ng nutrients na kailangan ng ating mga halaman. Tapos yung ibang hinalo ko dito, may coco peat, may rice husk. Ang coco peat ay may antifungal properties na tumutulong at nagpoprotekta sa ating mga halaman. Ito na, umpisahan na natin. Repot na natin itong si Tineke para siya ay ano na, mapalitan na ng soil niya. Yan, piga-pigain muna natin itong pot niya para mas mabilis siyang ano, lumabas yung kanyang ano, lupa. Tsaka yung para hindi siya ano, mapuwersa. Tapos hawakan dito oh, sa pinakapuno. Ayan, tsaka itataob yung paso. Oh, ayan, ganyan. Siguro lakihan ko pa tong butas nito. Mukhang ano, maliit pa eh. Nilagyan ko ng coco cubes yung ilalim niya. Naubusan na pala ako ng uling. Para mas mabilis yung ano, paglabas ng lupa kapag ka didiligan natin. Ito oh, talagang compact na yung lupa niya oh. Nabulok na yung ano niya sa ilalim. Kaya kailangan na niya talagang mapalitan ng bagong ano, soil. Wala na talagang nutrients yung lupa niya. Kaya yun nga, para bago sila marutrat, yan, iriripat na nga lang natin. Hindi ko na masyadong inalis yung ano niya, lupa. Kumbaga medyo binuha-buhaghag ko lang, medyo yung para makagkaroon ng ano, hangin yung lupa niya, yung mga ugat.
Yan, saka lang dagdagan ng ano sa ibabaw. Ayan, oh. Ayan, maano na, meron na silang ano na makukuha dyan sa bagong lupa nila. Tapos maglalagay ako ng stick. Yung palang stick na to, nilalagyan ko siya ng plastic. Ayun yung plastic ng yelo. Para hindi siya, ano, pag nababasa, hindi siya agad nabubulok. Nilalagyan ko niyan kasi para suporta dun sa halaman natin. Para kung humangin man, hindi siya mabuwal o magalaw yung kanyang ugat dahil nga, ayan, bagong repot nga natin. Para protect, ano na lang niya, protekta sa kanya. Kasi siyempre pag hinangin siya, may tendency na magalaw yung kanyang ugat. Alam niyo ba tong tali na to yung tali ng face mask. <laughs> Kinukuha ko yung sa face mask. Pero yung ginagamit namin to yung halimbawa ginamit namin, iiwan lang sa labas. Tapos yun, after ilang araw, tsaka ko na lang inaalis yung tali. Ayan, oh, tsaka ko kinukuha. Magandang panali eh. Na-stretch siya. Ayun, oh, kaysa naman itapon, pwede pang magamit. Ayan na, hindi, pinipress-press ko yan, oh, yung gitna. Para hindi siya, ano, sigurado na mahigpit yung pagkakaano niya sa lupa para hindi siya hindi magalaw yung ugat niya habang nag-aano siya, habang nagre-recover siya. Ayan, diligan na natin. Siguro mga ano lang, isang baso't kalahati. Kasi pag ano, ilalagyan naman natin to ng plastic eh. Mag-aano pa rin siya doon, magmo-moist pa din yung plastic. Ayan, ganyan ako magrepa. Ina-ICU ko muna para yung moisture niya ay tuloy-tuloy, hindi siya madidehydrate. Mas mabilis siyang ano, makaka-recover. Ayan, tapos na. Ilalagay na lang natin to sa ano, shaded area. Kailangan sa loob ng 15 days hindi siya magagalaw. Yung kung saan natin nilagay doon lang sa loob ng 15 days, hindi natin yung palipat-lipat. Isama ko na rin pala tong si ano, yung Melanie, si Melanie Dwarf. Kasi napansin ko rin na ano na siya, oh, root bound na. Ayun, tapos ano na, mabigat na yung kanyang potting mix, yung soil niya mabigat na kasi pagka gano'n na, ano, indikasyon na yun ng kailangan ng palitan. Nag-compact na yung ano niya sa ilalim, yung lupa niya. Kaya ayan, sabay na lang natin, isabay ko na tong si ano, si Melanie. Dahil nga ano, laging nag-uulan, lagi itong basa eh. Hindi naman siya masyadong naaarawan sila dito sa likod. Hindi sila masyadong naano ng araw.
Kaya ang ginagawa ko na lang dito, kung nasaan yung araw, binubuhat ko siya doon. Kung nasaan sa mga gilid-gilid, sa mga ano lang, nandun yung araw, yun. Yung halaman na lang ang isusunod. <laughs>
Ayan, pakita ko lang po ng mabilis ha. Ayan o, nakukuberan kasi niyan, yung second floor sa garahe. Kaya yung araw, pasilip-silip na lang, hindi na siya <laughs> tumatama halos.
Ayan, sunod na po natin si Melanie, ito ay dwarf. Ang ganda ng yung usbong niya. Kung ano yung ginawa natin sa una, ganun din yung dito na yung procedure niya. Ayan, iaano natin sa ibang pot. Pero dito na lang din sa maliit. Kasi parang ang laki naman ng isa. Hindi rin naman kasi tama kung maliit lang yung halaman, ilalagay natin sa malaki agad na pot. Kasi doon mas matagal matuyo yung lupa kapag ka ganun. Malaki yung pot niya, maliit pa naman yung halaman. Kaya yun, dito ko na lang din ilalagay sa ano. Dito na lang din sa dati. Ayan, oh. Kasya naman, okay, ano naman siya, sakto naman. Ilipat na lang kapag ka, ano na siya talaga, yung lumaki na, nag-ano ulit yung mga ugat. Tsaka na lang natin ililipat ulit sa mas malaking pot niya. Ayan, diligan ulit natin. Siguro mga isang ano lang, isang baso lang. Okay na yun kasi babalutin naman natin ng plastic. I-ICU ulit natin. Ayan, ganyan lang ako mag-repot. Ina-ICU method ang ginagawa ko. Ayan, tapos na po tayo. Next na lang po natin itong si Monkey Apple. May kwento po ako dito eh. Sana po sa susunod na ano natin, samahan niyo po uli ako. Dito ko na po tatapusin ang aking video. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, pakiclick na lang po yung subscribe button dyan sa baba, sa right side po. Bye! Ingat po tayo lahat!